Kapwa antingero at mga kabagani, ito po yung iba't ibang uri ng ating mga mutya. Galing sa kalikasan, ito po yung legit na mutya ng papaya. Yan. Mutya ng mais. Ito po, iba't ibang uri ng mutya ng tubig galing sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Mutya po ng tubig yan. Yan, legit po. Ito po yung pulahan. Pulahan na kidlat. Mutya na mutya na kidlat. Tingnan nyo. Oh. Kulay pula siya pero ang kapit niya sa magnet. Yan, yan po tinatawag na pulahan. Ang mutya na kidlat. Kulay pula pero madikit sa magnet. Ito po yung mutya ng lansones. Yan. Parang bato na, tigas. Mutya ng corals. Yan. Ganyan na po hugis niyan. Lucky bag. Yan. Ito yung buto ng gugo to. Ginagamit ang pampaswerte. Pangontra rin po yan. Bato arang pulahin. Sungay na walo-walo. Ito po yung pangsipsip po sa kamandag ng mga nakakagat ng mga mababangis na hayop. Yan. Sumisipsip po yan. Mutya ng leklay. Yan. Manlilikha na leklay. Yan. Nakabukol. Natural na natural. Mutya ng nara. Yan. Bato na. Ito po yung mutya ng kahoy na sinag-araw. Yan. Meron pa siyang ano na parang kahoy na umano siya sa um, hindi kita rice, sinag-araw po yan. Mutya ng kawayan, tangkay. Tinuklap po natin yan. Yan. Tigas na, parang bato. Yan po iba't ibang uri ng mga mutya natin. Maganda sa kabuhayan, pangontra. Yan po. Message na lang po kayo kung meron po kayo nakukursunadahan sa mga mutyang yan. Salamat po.